Eto guys, panoorin natin to. Walang wala yung ano ni Diwata, yung pares ni Diwata. Tignan niyo yung pares ng lola ko. Ano bang lahok dito? Dinosaur. <laughs> Bakit dinosaur? Sa sobrang kunat naman ng ano, karne oh. Tingnan niyo guys. Makaka-food tripping nga. <laughs> Parang goma. Parang goma yung kinakain niyo. Hindi niya alam dinosaur yung ano dyan. Yung lahok ko. Oh, di ba? Ayaw niya magsalita kasi ano eh. Ang kunat ng <laughs> karne. Oh. Di ba? Natunog-tunog pa. <laughs> Ang rubber duck ah. Yan pa oh, ayan. <laughs> Oh, dyan tayo natapon. <laughs> Goma. May goma yun. Di ba guys? Lupit.